taking my time as the sun it shines on me and everyone that has come to find this world is cruel, but there's nothing new. Living in the moment is the only truth. But let's go slow. Mm -hmm. Living in the moment is the only truth. But let's go slow. Sort it where i where it be They give me love and they set me free The ocean's tides can live without the moon and darling the same goes for me and you let's go slow mm -hmm. What's up guys? Once again welcome to my uh, channel To Pussy si Darwin I Nandiyan po ang aking misis sa likod. It is for babies. so, yeah. so mga idol, uh, maghahatid naman tayo ng, ano, ng uh, pasahero papuntang ano, trabaho. Yan po yung misis ko, mga idol. <laughs> okay. Then, ako rin po, pagkatapos ko maghatid, didiretso din po ako sa trabaho kong mga idol. So, ang oras po ngayon is around 11 a.m. So, ang pasok niya po is uh, 11.30. Ako naman po ay pupunta ng farm para mag-check mag lang ako Farm, and then at, after that, we will win about two hours. Dun, and then we will win. Taking my time as a song. Should I Jingle bell again, again. Jingle bell, jingle bell, jingle. <laughs> It wow, it's Christmas all the time baby Okay guys, yun, so, nandiyan po ang aking uh, anak. Siya po yung uh, kumakanta-kanta. Maganda yung ano niya ngayon. Mood, mood yan ng mga, mga idol. Ay mga idol ngayon, napakaganda ng panahon. Nawala na po yung snow. Sana po tuloy-tuloy uh, na itong ano, uh, magandang panahon dito sa amin mga idol. Dito sa uh, parte ng uh, Ontario. guys. So nandito na kami guys. Dito na kami sa trabaho ng misis ko. so, malapit lang naman 'tong mga idol uh, about uh, 10 minutes drive. So ang uwi na naman niya mga idol ano um 7:30 ng gabi. So mamaya magsusundo ulit tayo. Bye bye mommy. Bye bye baby. See you tonight. See you tonight. Hey guys. Huh?

Kasi papasok ko ng trabaho mga idol, hinahanap ko yung biyanan ko kasi naglakad-lakad sila kanina. Kailangan kong nga uh, may bigay yung susi kasi pag umalis na ako wala silang ano, uh, susi, hindi sila makakapasok ng bahay mga idol. And then si baby, kailangan kong i- uh, Ibilin sa kanila mga idol Kasi hindi ko naman siya pwede nice. no more snow, yeah, no more snow, yeah? Go slow. Yo. Yes Yes uh, the no. oh. <laughs> Napakadaldal mga idol ng anak ko Anak ko, Halos so, hindi na ako makapagsalita dito. Huh? <laughs> Ay, ha? Ay, yeah. mm. huh? So hot huh, today, ya? Yeah? Yeah, hey guys, so pabalik na kami ng uh, bahay ulit. Dad, I like cold. You like cold? Yeah later it will be cold again. Yeah. like hot. I like to be cold. You like cold? Yeah. Yeah. Daddy? Dad. Yes. Dad. Yes. Mommy said go to Adi Brazen. Yeah, later. Later when we get home and then find mama and papa. Maybe uh Papa and Mama go to uh Adi Brazen's house. Yeah? Yeah. I don't think so. I'm not uh, 100% sure. No. Mama is not going anywhere. Oh, yeah? Asawa ko pala mga idol, uh, PSW po dito sa Canada mga idol. Uh, dito, dito na rin po siya nag-aral. Uh, nakatapos po siya ng kanyang pag-aral noong uh, 20, uh, 20 na po mga idol. Pero nag-enroll po siya ng uh, kanyang uh, Pull. Not that way. Dad. Twenty nineteen, na po. Wait What's that? that? Way. I said we we need to find Mama and Papa first, right? No. Not like right, right that. Not like that. That's in the sideways. That's here. No, we have to go this way. Dad. So we can see Papa and Mama. Don't cry now, don't cry. And then we will go to no. Auntie Spray's house. Oh. Don't cry now, don't cry, don't cry. Yeah, you had to listen to daddy. You had to listen to daddy. We need to find first mama and papa because they, they don't have a key for the house, right? And it's cold outside. Right, baby? Hey guys, so alam niya kasi guys yung ano, yung uh, daanan. So alam niya yung daan itong dinaanan namin papasok at saka yung po ng bahay. Eh yung, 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 yung the way, yeah, later we will go there and then we need to find first mama and papa. Okay, yeah, we will go back. We will go back. <laughs> Ay nako, hindi mo na Hindi ko na maisahan mga idol Kasi 3 years old na itong anak ko mga idol So nakatapos nga mga idol yung ano ko Misis ko noong uh, 2020 Katapusan na na po yun eh, December na Nakatapos siya ng 2020 uh, Pandemic po noon And then uh, Buntis siya Nag-aaral mga idol And then uh, nang anak and then ako naman mga idol nandito ako sa ito sa yeah. namin sa pinagtatrabuhan ko ngayon mahal na sa Toronto po siya sa Toronto po siya nag ano, nag-aral uh, nag at saka nag, ano po siya doon nag-rent uh, nag pero room for rent lang po yung kinuha namin noon kasi sobrang mahal po ng ano sobrang mahal In ng uh, renta so kwarto lang po yung ano namin noon uh, nirentahan pero Sawa ng Diyos, mabait po yung ano namin, yung uh, nakuha namin na Pilipino din. At least na uh, nakatulong din po sila sa amin. Mababalang yung ano, yung singil uh, single dun sa ano, sa upa. Sawa ng Diyos, ito nga, nakatapos na rin. So, yung misis ko nga ngayon na uh, full uh, full time na sa dito sa pagkatrabaho niya mga idol sa company niya na pinapasukan. Marami yung pinagdaanan ko dito mga idol kasi noon uh, ginagawa ko every uh, week nagda drive po ako papuntang Toronto. Sobrang pagod po 'yun. Inaabot po ako nang mayigit tatlong oras, no apat na oras. Camba, okay? no kasi ano? Yeah, yeah. No, no more camera. No more camera, okay. Okay, no more camera. camera. Yeah, no. It's off, right? It's off. See? You press the button. I already... Okay. Mm. I press the button. <laughs> no more camera though, guys. Tama nga lang naman itong anak ko kasi nga -try pa ko. No more camera. It's harder. Oh, you want me to press harder? I did it. You go... I did it. You go like that. Okay guys, so hanggang dito na muna ang aking video kasi nga ito aking uh, anak mga idol. Napakakulit. No more camera. <laughs> okay, baby. I understand. No more camera, while driving. Okay guys, uh, kung nagustuhan nyo po ang aking video, and uh, don't forget to uh, to uh, like and share and uh subscribe oh. <laughs> to my YouTube channel and also to my uh, Facebook page. I'll see you guys on my next vlog. Bye. Say bye. bye.